Hello guys, magandang araw, magandang buhay po sa inyong lahat dyan. Welcome back and again, this is Danz Collection. Share ko lang mga kakoleksyon yung nabili po natin na mga kakaibang 5 piso na year 1995 at year 1998. Nagbubuo kasi tayo ngayon ng bagong series ng BSP 5 piso mula year 1995 hanggang year 2017. So ang hinahanap natin dito mga kakoleksyon ay mga ganitong kondisyon po ng 5 piso, kaya binibili po natin ito mga kakoleksyon. Mga common coins lang din po ang mga ito mga idol. So nagkaroon lang po siya ng napakagandang kondisyon, kaya binili po natin. Dahil kakaiba siya kaysa sa mga karaniwang 5 piso na bihira na po nating makita ngayon sa sirkulasyon, yung mga ganitong kondisyon po ng barya. So ito yung karaniwang 5 piso mga kakoleksyon. Ayan, year 1995 po ito. Meron po tayong tatlong piraso. At year 1998. So tatlong piraso din po yan. So ito po yung mga karaniwang 5 piso na umiikot ngayon sa sirkulasyon, mga circulated coins na po. So ikumpara po natin ito dito po sa nabili po natin na 5 piso. So ito po ay year 1998. So yan po, kita naman siguro ninyo na napakalaki po ng pagkakaiba nila. Di hamak na mas maganda itong nabili natin kaysa dito po sa mga karaniwang 5 piso. So tignan uli natin yung year 1995. Ayan po mga kakoleksyon. Parang bago po siya kung titignan at meron siyang luster mga kakoleksyon. Yung makinang na umiikot dito sa harap at sa likod po ng 5 piso. So makikita naman ninyo, ayan o, meron po siyang luster.
Napakaganda po niyang tignan at mas maganda siyang tignan sa personal mga kakoleksyon kung makikita ninyo. Kaya binibili natin ito dahil ganitong kondisyon po ang gusto kong buuin sa mga BSP series mula year 1995 hanggang year 2017. So ito yung mga nabili natin mga kakoleksyon sa mga followers po natin sa halagang 500 each. So bali tatlo po itong nabili natin. Dalawang year 1995. Yan, nakikita ninyo. Dalawa po yan. At isang year 1998 na 5 piso. At patuloy pa rin tayong naghahanap nito mga idol ng ibang year dito po sa mga 5 piso. Katulad din po nitong hawak natin na year 1995 na 5 piso. Dapat ganito din po yung kondisyon ng barya. So ang hanap na lang natin ngayon na taon dito po sa mga 5 piso ay ang year 1996, year 1999 at year 2000. So ang year 1996 mga kakoleksyon, katulad po nito, year 1996, dapat ganito po yung kondisyon. So bibilhin po natin 500. So ulitin ko ulit mga kakoleksyon, dapat ganito po yung kondisyon ng year 1996. Yan. Katulad po ng hawak natin. Ganon din po sa year 1999 at year 2000 mga kakoleksyon. So ito po yung mga sample po ng mga karaniwang barya na tuloy po na umiikot ngayon sa sirkulasyon, mga circulated coins na po. So ang hinahanap natin na kondisyon nito dapat katulad po nito. Yan. Kapag ganito po ang kondisyon ng inyong 5 piso, bibilhin po natin 500 mga kakoleksyon. At kung bago po yan o mas maganda pa rito yung inyong barya, ay bibilhin po natin yan 1,000. So hindi ko sinasabing hanapin nyo ito mga kakoleksyon ha, dahil hindi po ito basta-basta nakikita o nahahanap. Bumibili po tayo nito doon sa mga meron lang nito at sa mga nakakita o nakapagtabi nito. So kung meron kayo nito mga kakoleksyon, ay ipakita lang po ang larawan o close video po ng coins. Katulad po ng ginagawa natin. Dapat ganito po. Ayan, close video. Yung iba kasi na nagpapadala po ng larawan or video ng kanilang coins ay hindi po natin makita masyado dahil minsan malayo at malabo po yung pagkuha nila ng video nito.
So dapat malapitan po ang pagkuha nyo ng video para makilatis po nating maigi yan at mapresyuhan. At kapag tugma po yan sa hanap natin, bibilhin po natin yan. So ang hawak po natin ngayon mga kakoleksyon na coins, year 1998. Ito pong nakikita nyo ngayon ay hindi na po natin binibili. Dahil meron na nga po tayo nito, nakabili na tayo, katulad nga po ng nakikita nyo ngayon. Ayan po. So ulitin ko ulit mga kakoleksyon, ang binibili na lang po natin dito ay year 1996, year 1999 at year 2000 na 5 piso. So ulitin ko ulit mga kakoleksyon, dapat ganito po yung kondisyon ng coins katulad po ng hawak natin. So ang mga nakikita nyo ngayon dito sa mga barya ay hindi na po natin binibili at hindi ito nabibili. Mga karaniwang barya lang po ang mga ito na umiikot ngayon sa sirkulasyon. Baka mag-comment ka at mag-post kayo ng mga ganitong kondisyon ng barya sa ating comment section. At ito ang ipakita ninyo na mga larawan. So unahan ko na kayo, hindi ko po ito hinahanap at binibili. Maraming salamat po. Ayan po. So ang mga nakikita nyo ngayon na mga barya na ito, ito po, ay hindi na po natin binibili.